Gumala nga pala kami dito sa may Old Street. Okay rin dito guys. Ang ganda dito mag picture picture. Tapos may nakainan nga pala kami. Nakainan sa may likod nun. Meron magandang view. Parang nasa Baguio. Grabe, nagra-rhyming. Dito nga pala sa may Old Street, isang diretso nga eh puro mga product at mga iba't ibang klase mga pagkain na makikita nyo dito. Eh sakto umuulan kaya maghahanap tayo ng kainan na babagay sa panahon ngayon. Sa paglalakad-lakad nga namin eh dito lang to sa bandang unahan. Meron nga pala dito nagtitinda ng beef noodles. Sakto maulan at malamig dito kaya masarap humigop ng mainit na sabaw. Okay na okay maggala dito guys, walang bandurukot. Tapos mababait pa yung mga tao dito. Kasi bawat lalakaran mo eh puro nagpapa-free taste. Beef noodles.
Beef noodle.
Mamaya na pala kami kakain.
Ma'am, one order, beef noodles.
Okay.
Yes po.
来，进来坐啊，弟弟。
Okay.
One.
Ah, one, one beef noodles. Gusto mo ba gumala dito sa may Taiwan pero wala kang idea kung ano yung mga pupuntahan dito o mga pasyalan at kung ano mga murang bilihan dito? Nako, huwag ka mag-alala. Si Kamangyan Taiwan Tour na ang bahala sa inyo. Legit, safe, at siguradong mae-enjoy nyo ang paggagala dito sa may Taiwan. Mag-message lang kay Kamangyan Taiwan Tour. At eto naman ang iba pa niyang social media account. Ito yung beef. Beef. Okay. Para siyang pares, no?
Oo, oo.
<laughs> Parang pares.
Legit, idol, legit.
Abay, abay pares.
Legit to, legit.
Uh, ito, ito, to.
回去帮我们宣传。
Mura din dito. Mura lang din.
You know?
Mamaya na kami. Wala, mamaya. Sabay kami. Saan ka ba? Sa bahay na yata.
Okay, thank you.
Hindi baka masira kasi kami. Masira na lang.
Okay, spicy. Ma'am?
May madadaanan ba mga ano? Kaso malayo eh, di ba? Bababa niyo.
Thank you. Guys, ito nga pala yung beef noodles. Para siyang ano, mami o pares sa may Pilipinas. Pero ito, hindi siya malapot. Tapos meron sila ditong spicy. Yan, chili oil. Tapos ito yung... Oh, wala silang kutsara dito, chopstick, tsaka ito lang pangigop ng sabaw. Ayan. You know? Ito yung beef. Sayang nga lang wala silang taba-taba dito. Try natin to. You know? Ito yung sabaw. Okay, tikman muna natin itong beef noodles.
Mm. Okay lasa, bagay na bagay sa panahon ngayon na maulan dito sa Taiwan. Bale guys, one eighty nga pala to, pero pag sa peso siya, times two mo lang, three sixty. three sixty isa, isa nito. Ba natin man. Init man. O beef mo na beef.
Beef.
Lambot oh. Mm. Okay sabaw ah. Mm. Ayan oh.
Sauce.
Ayan oh. Chili oil.
Chili oil.
Oo. Ano to? Paminta nga. Ito tayong karne man.
Karne.
Lagyan ulit natin ito.
Chili oil.
Grabe man, may palo yung chili oil nila. Sobrang anghang. Mm. Mm. Grabe tol. Sobrang anghang na ito.
Oh.
Tapos naghanap ako ng tubig dito. Wala palang tubig-tubig dito.
Aray mo.
Ginawang parisan yarn. Higop na lang tayo sa man. Ah, grabe. Sobrang anghang kahit konti lang nilagay ko. Kasama nga pala dito yung mga tropa pits natin. Ayan.
Yung isa dyan, basher.
Sino basher? Sino basher?
Ayan. Yung nakaitim, yung nakaitim.
Ah, basher, okay.
Basher, huwag mo papansinin yan, ha.
Ang laki ng ano, man, beef chunk. Beef chunk.
Big chunk.
Ayan o. Mm, ano ba oh?
Hmm, dalawa pa yan, ah.
Top. Mm. Top.